Panahon na para gawin mo ang gusto mo.
May balita ako na okay na raw sa Tokyo.
Nakita mo ba si Lily?
Ayan, si baby. Dumedede na siya, pero pinalitan na nila ng milk. Ngayong nag one year na siya, noong August nineteen, tinry lang namin ang Nido for Infant one for one year old. Eto po, dahil kumakain na po siya ng rice, kaya madalang na lang siyang dumede, twice a day. At yung gabi, ganun din. Kapag marami naman siyang kinain na foods, yung mga solid food, kokonti na lang ang doon na lang niya naaalala yung dede niya kapag wala siyang kinain. Ayan na po. Kakagising lang ni Melia.